Good morning mga tao, no? So ngayon, uh, magtatalas ulit tayo ng ano, ating mga panglagay, no? Ito is lagi nakababad lang ito, kaya pag nilagay ito is safety safety na. Wala na mga virus pa makapit. So magpapalagay kayo sa atin ng ano, ng agimat ngayong umaga, no? Pupunta siya. Galing pa sa Cavite, no? Uh, malayo ang biyahe pa niya. So ito, matagal naman ito nakababad kaya wala nang problema, no? Uh, so bali ang ano na lang natin, ito naman tayo ng gamit, may alcohol. Ito yung panlagay natin, nakababad na ito. Matagal na ito dito kaya safety na sa alcohol, no? Tapos siyempre, andito pa rin mga gamit natin. Ointment na pampinlis, no? Na bago ito sa anesthesia, lagyan muna natin ng ointment para hindi masaktan yung, para pagtusok ng anesthesia is hindi rin niya maramdaman yung karayom, no? Uh, ito, ating anesthesia, no? So, kunti na lang. So, kailangan natin bumili. Ngayon kasi sa Sabado is meron ulit ito pupunta, no? Bali ngayon meron. Sa Sabado naman meron. Uh, bali bibili tayo ng ganito, no? Isang ganito ulit. Uh, so, kompleto ng gamit. So, meron pa naman tayong karayom. Bagong isa. So, ayan. Uh, ang gagawin natin ngayon is kailangan natin ito tulisin ulit, no? Para mabilis siya makatagos. So, yung ating patulis ito. Medyo matigas. Gunner. Halika, Gunner, dito. Gunner. Dito, dito, dali. Sama ka. Gunner. Dito, dali. Sama ka dito para makita ka, oh. Dito, dito, lapit ka. Lapit ka. <laughs> Lapit ka para makita ka. Bilis, halika dito. Ah, dali, dali. Ah, dito. Silip, silip. Hmm, silip ka dyan. Bilis na. Gunner. <laughs> Dito banda, para makita ka. Hindi ka makikita dyan. Eh, hindi ka makikita. Ayan si Gunner, oh. Alaga, oh. Mabait na aso. Pag sinakal ka ng ibang tao niya, nakita, lalapain niya yung mananakit sa'yo niyan. Ano yan na sinasaktan yung ano niya. Nag-aalaga sa kanya. So, ito po. Hasain natin ngayon kasi may pupunta ngayon. Tapos, Sabado meron din. Kaya kailangan eh, pero naka-prepare naman palagi itong ating mga panlagay. So, ngayon, maubos to kasi tatlo ata palagay o apat. Pa-cross. Siyempre, kailangan kada isang buta, kada isang Kada isang bolitas is isang kailangan isang tusok din ng anesthesia, kaya baka maubos yan. So kailangan natin yan bumili, no? So ngayon, tatagisin natin, tutulisin natin para magandang pagkatagos. Mabilis lang, no? So ito pala pagtutulis nito, no? Ganyan lang, no? Kutsilyo, kung may kutsilyo kayo, pero ito, okay, labaha ito eh. Ganun lang. Pababa lang, no? Ganyan lang, oh. Kita nyo? Para matulis na matulis po siya, no? Pababa lang. Hagurin nyo lang pababa, no? Huwag yung kalakasan kasi kailangan mapantay siya yung ano, yung pagkatulis. Mapantay yung pagkakiskis mo. Yan. Sakto lang, isagad nyo lang hanggang baba. Ganun lang pa pagtagis niyan. So kailangan matulis na matulis talaga para pagkatusok nyo, isang tusok is tatagos siya. Hindi po siya pwede sa natural, no? Yung hindi matulis na matulis kasi nga hindi po yun tatagos ng maayos. Kailangan maganda ng pagka tulis. Tulis na tulis talaga kasi kung hindi tulis na tulis, mahirapan po yan makatagos, no? Makunat po ang balat ng tao, lalo na pag may edad na, kahit hindi po may edad. Lalo na sa bandang tinulian po, sa taas. Ano po yun? Yan lang po pagtagis, ha. Yan, ang paghasa. Wala naman talento, kaya safety safety. Kasi ang pupunitin lang ang balat dito, no? Yung mga ugat hindi pwede puputol. Kasi wala naman po itong talim. Kaya yung mga gusto magpalagay dyan, huwag po kayo matakot kasi wala po itong talim. Safety safety po. Balat lang po ang ating tatagusin dyan. Ang ugat hindi po yun madadali. Ayan, ha. Huwag kayo matakot magpalagay kasi nga may anesthesia naman. May pinlis eh. Ako nga noon, try ko maglagay ng isa. Walang anesthesia, talagang masakit. Pero tinuloy ko pa rin, no? Pero nung nagtrabaho na ako ng clinic, yung mga doktor ang tropa ko, doon ako natuto na ba't kailangan ko mag-sacrifice. May anesthesia naman. Kaya lang ngayon, di po kayo makakabili pag wala po kayong reseta, no? Yan. Ng anesthesia. Hindi po basta-basta yan makabili yan. Kita nyo? Isang diinan lang yan. Tatagos, tatagos yan. Ganun lang papagtagis, ha. Dito sa taas, hagod pa ilalim. Sagad sa may, kailangan natu-, nakatusok to yung ano dito sa kamay mo para hindi po ano, mag-iiba yung tulis ng dulo. Hagad lang ng konti. Pababa, pailalim.
Pag hindi mo naman lakasan. Pero mas maganda sana kung ano, meron kayong ano, liha. Maganda yung panghasa, pangtulis, liha. Lalo yung pino lang. Napakaganda nun. Tulis na tulis talaga yun. Pero kung meron kayo ganito, maganda rin naman to. Pino rin. Kiskisin nyo lang. Tiyaga lang. So ayan, no. Handa natin kasi baka dumating na maaga dito eh. Tapos, nakababad din naman to siya. Pero kailangan ibabad pa rin natin, no? Pero yung mga panlagay, nakababad na po yan. Tagal na po yan nakababad sa alcohol. Para kung may palagay, handang handa na. Hindi na natin kailangan magbabad. Kasi nakababad na siya, no? Ganer, dito ka, Ganer. Silip ka dito, Ganer. Ganer! Halika rito. Halika rito. Silip ka dito. Makikita ka sa kulungan, no? Bilis na. Ayan, si Gunner po, no? Alaga natin, mabait yan. Kaya maganda rin yan pag dinala na, oh. Pag may mga away sa'yo, may mga trip ba? Mali, so suntok, hahanaan ka ng suntok. Ba, lalapain ka agad yan, magagalit yan pagka nakita niyang hanaan ka ng suntok o tatagain ka. Lalapain ka agad niyan. Ayaw niya ng ganun. Naisip siya. Yan, sigurado na to. Tatagos, tatagos to. Kahit kunting tusok lang yan. Na ano na yan. Hmm? Kita nyo? Hmm. Sa pag magagawa kayo ng ganito po, huwag po yung sa toothbrush na hawakan na malambot. Dapat po marmol po. Ito matibay ito. Kasi delikado po yung maninipis kasi nga mababali yan. Madali yung ulo. Imbes na malagyan ka, madisgrasya pa. Kaya yung mga magpapalagay, hindi marunong, huwag na po kayong tumisting. Doon kayo sa marunong magkabit. Kasi nga delikado din talaga magkabit nito pag di marunong. Kailangan doon kayo sa may mga experience na naglalagay, magpalagay. Yung pag nalasing lang kayo, lagay na agad. Hindi ganon. Dapat hindi kayo lasing kasi baka magkamali pa kayo. Sa mga marunong kayo magpalagay. Kung gumastos kayo, at least, wala naman kayong mararamdamang sakit at safety-safety kayo. Kung kayo lang maglalagay, inuman nyo ng gin, mararamdaman nyo pa rin ang sakit niyan. Pupunit yung balat nyo eh. Walang anesthesia, agoy, masakit. Kaya magsasakripisyo. Dito na lang kayo.
Sa doktor kayo, mahal sa doktor eh. Ah, siguro sa isang bilog, mga tatlong libo yan. Sa isang isa-isa nito, palagay kayo mga one, mga three yan. Sa atin, siyempre, hindi naman tayo ano eh. Para makatulong din tayo sa gusto magpalagay. Ano lang, buhay lang sa pagod tapos yung sa gamot. Hindi naman pwedeng libre kasi siyempre, ginagastusan natin. Painless tayong ginagamit eh. Yan. So, hintay na lang natin siya, no? Yung chat niya. Pagdating niya, susunduin natin dun sa tabing highway. Tabing highway lang naman kami. Barangay lang ang baba niya. Puntahan ko na siya doon. Chat-chat naman yun. Ay, tatawag pala. Yan, sa mga gusto pong magpalagay, no? Uh, text lang kayo or tawag, no? Para may schedule natin. Uh, mayroon kasi isang beses may pumunta dito. Hindi naman siya nag-info na pupunta. Uh, sabi na lang niya, "Sir, pumunta ako dun sa, sa inyo. Eh, wala na wala kayo," sabi niya. Eh, sabi siya, di, kung pumunta kayo, di sana tumawag kayo. Kung nandun na talaga kayo sa uh, may barangay, eh, susunduin naman, sinusundo ko naman yan pag nandyan na. Problema, wala naman siyang info na pupunta siya. Tapos di rin naman tumawag, di ko wala alam kung totoo na pumunta siya. O drawing lang, no? Kasi kung totoo naman pumunta ka, eh, sana nandiyan ka talaga. Tatawag ka pa rin sa number ko, alam mo na number ko. So ayan, yung mga gusto ko magpalagay, ito yung number ko, no? Uh, zero nine two eight two two zero two seven five nine po, no? Ulit-ulitin natin, no? Sa mga gusto magpalagay, no? Ito yung number natin, zero nine two eight two two zero two seven five nine, no? Text po kayo, tawag muna para ma-schedule natin, no? Para may handa natin. Kasi sa ngayon, ano yan, kunti na yung ating anesthesia, no? Baka hindi kayo abutan sa anesthesia. Naubos na. Sa sunod-sunod may na, na, na magpalagay. So, kailangan ko nang bumili ulit, no? So, ayan. So, okay na to. So, hintay na lang natin si sir, no? So, ayan. Ngayon lang ang pagtagis, no? So, hanggang dito lang mga kaawan, no? So, sa mga gusto magpalagay, ayan. Sinabi ko na yung number ko, text lang muna kayo or tawag, magpa-schedule muna tayo para makapaghanda po ako. So, ayun lang. Magandang umaga mga kaawan. God bless sa atin lahat. Bye-bye.